Hey guys! Welcome to my cooking show. Ngayon, magluluto tayo ng sinaing na tulingan. So, una muna natin gagawin ay asinan ang ating tulingan. Guys, yung aking tulingan kasi is galing sa freezer. Hey guys! Welcome to my cooking show. Magluluto po tayo ngayon ng sinaing na tulingan. Inaasinan ko muna yung aking uh, isda para malasa ang pagkakaluto. Ngayon, maglagay na tayo ng tuyong kamyas. Magsasama na rin ako guys ng balat ng pork. Tapos, ilagay na natin ang ating isda. Tapos, takpan natin at isalang na natin ito sa stove. Ngayon, nakasalang na sa stove. Lagyan natin siya ng dalawang basong tubig. Tapos, maghintay tayo ng mga fifteen minutes. Guys, kita naman natin na luto na yung ating tulingan. Mag-a-add tayo ng talong. Madali lang naman maluto yung ating talong. Tapos, ilagay na rin natin ang dalawang siling haba. Tapos, mag-add tayo ng konting magic sarap. At takpan natin to guys. Mga five minutes at ito ay luto na ang sinaing na isda. So guys, eto na po. five minutes is over. Ngayon mag-a-add naman ako ng okra.
Sana po nagustuhan ninyo ang simpleng pagluto ko ng sinaing na tulingan. So guys, hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show, it's me again, Sonia. So guys, takpan ko lang ito at ng ilang segundo at ito ay luto na. So guys, bye!